Alam mo ba?
Family planning. Madalas tayong natatawa, natatakot, o naiilang pag naririnig ito. Ito rin ang usapang madalas baliwalain, lalo na ng mga Pinoy. E paano? Lumaki kasi tayo na kasama ang ating mga extended family o iba pang mga kaanak o di kaya huwag munang magkolehiyo si kuya o ate para makapag-aral si bunso. Malalim pang epekto ng family planning maliban sa pagkontrol lamang ng bilang ng mga miyembro ng pamilya na kayang buhayin. Kaya naman ang family planning ay mahalagang usapin pagdating sa kalusugan at kinabukasan ng isang pamilya. Family planning, hindi ito tungkol sa pagpipigil na maging magulang, kundi pagplaplano kung kailan, ilan, at paano magkakaroon ng anak. Sa panahon ngayon na sobrang dami ng gastos at responsibilidad, hindi na lang pag-ibig ang basehan ng pagpapamilya, kundi dapat plano. Like, with this economy, gusto mo pa rin bang magpamilya? Patunay dito ang isinagawang National Demographic and Health Survey ng P S A noong two thousand twenty-two kung saan forty-eight point eight percent ng mga babaeng ikinasal ang ayaw ng magkaanak pa. Kaya naman ngayong buwan ng Agosto, ipinagdiriwang ang Family Planning Month. Layon nito na ipaalala sa publiko ang kahalagahan ng reproductive health at maayos na pagpapamilya. Nagsimula ito noong December eight, nineteen sixty-nine kung saan idineklara ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior ang national policy patungkol sa family planning. At dito rin nagresulta ang pagtatatag ng Commission on Population noong May fifteen, nineteen seventy. Layon ng Family Planning Month na mapalawak ang kaalaman ng mga Pilipino tungkol sa wastong paggamit ng contraception, responsableng pagiging magulang, at kung paano natin maiiwasan ang kahirapan at health risk sa ina at sa sanggol. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga pamilya na may planado ang pagkakaroon ng anak ay mas nagkakaroon ng stability sa aspetong pinansyal at emosyonal. May mga available na family planning methods gaya ng pills, I U D, injectables, condoms, at natural methods na libre namang ipinamimigay sa mga health centers sa iba't ibang lugar sa bansa. Hindi na ito basta para lang sa may mga asawa. Pwede rin ito sa mga young adults na gustong magkaroon ng kaalaman sa kanilang sexual health. Ayon sa World Health Organization, ang family planning ay isang human rights. Karapatan mo na malaman at mamili kung kailan ka magkakaroon ng anak. Kung noon, tabu ang pag-uusap tungkol sa family planning, ngayon ay open na ang mga kabataan, mag-asawa at pamilya sa usaping ito.
Pero malaking hamon ito sa Pilipinas, lalo pat sampung milyong kababaihan sa bansa ang walang access sa family planning at walang kakayahang harapin ang hindi inaasahang pagbubuntis ayon sa pag-aaral ng D O H noong two thousand twenty-four. Kaya ngayong buwan, ipaalala natin ang halaga ng family planning. Dahil ang pag-ibig ay hindi lang damdamin, kundi dapat din ay may tamang oras, kakayahan, nang hindi nasasakripisyo ang mga pangarap at kapakanan ng ating mga anak. Ngayon, alam mo na!